Hello guys! Good morning, magandang umaga, naimbag a bigat yo amin. So ito na nga po yung kapaligiran namin dito sa aming bahay. Green na green ulit kasi tag-ulan na po at panahon na po ng pagsasaka at ang ingay ng mga aso namin. <laughs> O, di ba? Probinsya feels. Mas gugustuhin ko pa talaga na makakita ng mga ganito sa aming harapan kaysa po sa mga naglalakihan pong mga establishment. Kaya napaka-refreshing, nakaka-relax at nakakaganda. At nakikita niyo ba yung bahay na yan? Hindi sa amin yan, ha? <laughs> Sa amin pong kaibigan at nagpapatayo po sila sa tuktok po ng gubat. So napakaganda po ng kanilang view for sure. Makikita po nila yung aming bahay at yung dagat po. So ayan, nandito na tayo sa third floor. At titignan natin po sa likod. Ito na po yung pinagawa natin noon, di ba? Open po siya before. Ngayon, may silong na siya. At yun yung auntie ko, guys. <laughs> Tatawagin natin siya. O ayan, sa wakas, nakita din niya ako. <laughs> Humihingi siya ng chocolate. Chocolate daw. At saka Spam. Sabi ko, punta ka sa bahay para bigyan kita. <laughs> Alangan naman ibigay ko dyan. So anyway, <laughs> yun po ay kapatid ng aking nanay. Siya po yung bunso nila. And disclaimer, hindi din sa amin ang mga sakahan na yan ha. Baka may magsabing kiniklaim ko lang naman. Hindi po sa amin yan. <laughs> Sa awa po ng Diyos, simula po nang may silong po ang aming rooftop, hindi na po nagli-leak po ang aming bahay. So hindi na po pumapasok ang mga tubig. So salamat, salamat at na-fix po yung problema namin na yon. So ayan, pupunta po na tayo sa baba. And ayan, nagpunta po kami sa market. Pinili Market to be exact. So ayan <laughs> yung mga bata, kasama nila ang kanilang Daddy Jeff. Tumitingin-tingin po ng mga laruan. <laughs> Tingnan naman ninyo, twinning ulit po sila. And yes po, di ba, ang likot-likot po ni Olivia, hindi po siya mapakali sa isang lugar lang. So ayan, takbo dito, takbo dyan, tingin dito, tingin dyan. At ayan si Jeff, namamalengke na po siya. And of course, kanyang assistant na si Olivia. So ayan, kami lang pong mag-aama ang pumunta po sa market that day. Ayaw na nilang mahiwalay sa amin, most especially Olivia, kung may kumukuha sa kanya, ayaw na niyang sumama. So sabi niya, "Ooh, kasi nandiyan na yung daddies mo." Sabi niya, ayaw mo na sa amin. At ayan po si Tita, ang sarap-sarap po ng Japanese cake po niya. Nagawa po ni Doktora Stephanie. So kung nandyan po kayo, dapat po ay bisitahin po ninyo sila at kumuha po kayo kasi super, super sarap po niya. At ayan si Nanay, tawagin natin siya pag makukuha natin siya sa isang sigawan lamang. Ayan, o, di ba? Sumilip siya. <laughs> So, narinig po niya ako. So, yan po yung family house namin. Diyan po sila nakatira kasama po ang aking mga kapatid, ang aking mga pamangkin at ang aking bayaw. And ito na si Aling Maria. Super ganda ng aming anak. I love you so much, anak ko. Sobrang sweet po ni Maria, guys. Alam niyo, sabi niya, "I am so happy we are all together again as a family," sabi niya. Diba?
As a dad, nakakatuwa at nakakataba ng puso marinig sa aming anak ang ganoong mga salita, di ba? At ayan na siya, oh, marunong na siyang magbike at may helmet po siya at may knee pad po siya. At ayan, napunta po kami sa store. Ayan, nagda-drive po siya. As you can see, nasa likod lang po niya ako, so safe naman siya. At si Olivia po ay naiwan po kay Daddy Jeff. Excited nang pumasok si Maria, guys. 2 weeks na lang, mag-aaral na po si Maria dito sa Pilipinas. And we are so excited for her as well. At eto na si Aling Maliit, inantok na. So, umuwi na kami. Oh, that's so cute. Anyway, love you guys and thank you for your support. Bye-bye.